Kain tayo mga pre. Ulam natin, ano, ah, tahong. Yan, may ulam tayong tahong mga pre. Kain tayo. Tapos ito, may kanin tayo mga pre. Ito, may kanin tayo. Tapos ulam natin, tahong. Wow, sarap nito pre. Ah, tahong. Tapos meron pa tayong ah, sawsawang patis pre. Yan o. May patis pa tayo na sawsawan. Tapos may sili. So pigain pa talaga natin yung sili mga pre para maramdaman natin talaga yung anghang nito pre. Patis, kalaman, patis na may kalamansi, tapos may sili. Wow, sarap. So tara mga pre, kain tayo.